Good morning po. Salamat po sa pag-attend nyo dito sa aming ano, medical mission ng U E R M. Sana po na nakatulong kami ng malaki sa pag-alalay sa inyong kalusugan.
Ako po si Renzo Ikirit, ah, nagmula sa Parola Binondo, Manila. At masaya po ako na matutuli ako dahil hindi na po ako aasa rin. At nagpapasalamat po ako sa kay Vice Mayor at kay Mayora na dahil po sa libreng patuli niya. Thank you.